Good evening, mga kaantingero, update ulit. Yung mga gustong magtangan ng bato omo. Ito po. 100% mga kaantingero, bato omo na puti. Tigas. 100% po na bato omo. Yan. Yung mga bato omo na malalaki, hindi po <laughs> malaki po ito. Ito po ay nakuha po sa ilalim po ng tubig. Bato omo po na legit, na galing sa ilalim ng tubig, na bukal. Bato omo. Baka isipin nyo, mga kaantingero, ito po yung mutya ng tubig. Hindi po. Ito po ay bato omo. Ito naman po ay bato omo na itim. Bato omo na itim, mga kaantingero. Nakuha din sa putikan. Sa pinagpaliguan ng kalabaw, yung pinagpapaliguan ng kalabaw, mga kababayan. Nung, di ba, may tubig tapos para may butas, yung gumaganon-ganon yung kalabaw. Ito po, nakuha po doon. Legit po yan, mga kaantingero. Bato omo na puti, bato omo na itim. Legit po yan. Yan. Pagka pinagsama mo itong dalawa, ang kinalabasan niya ito ay karisma. Dapat ito ay kwintas. Ikukwintas po ito. Ito naman po ay nakatali sa baywang. Huwag mong pagdidikitin. Pagka pagdinikit mo ito, karisma. Alam mo na kung anong ibig sabihin po ng karisma, mga kababayan, mga idol, karisma. Alam mo na po kung yung mga sinasabi ko pong karisma. Pagka pinagdikit mo itong dalawa na ito, sigurado. Maganda din po ito sa negosyo. Ang dala niya po ito ay hindi ka malapitan ng kulam, barang, aswang, palipad hangin, dawdaw. Dawdaw, mababasag po yung puwit ng baso. Usog, bate. Maganda po ito sa bata, sa babae, Kung gusto magtangan ng bata, isusuot lang. Itong puti, itong itim ay hindi, sa matanda po ito. Nag-i-start po ng edad ng 18 pataas. Pero ito po, sa bata pwede po, pataas din. Kasi ito, malakas po ito, mga kaantingero, kasi gawa ng nakuha po sa putikan, sa pagpaliguan ng kalabaw. Pagka isinama mo ito, mga kaantingero, karisma ang dating mo. Pagka ikinuwintas mo din ito, mga kaantingero, <clears throat> pagka kinuwintas mo ito, ito po ay legit po mga kaantingero, kulay green ang kulay niya. Yan, green ang kulay niya, mga kaantingero. Hindi po yung medalyon na tanso, ganon. Hindi po. Ito po ay legit po yan na kulay green ang kulay niya. Baka sabihin nyo po ito ay <clears throat> kaya green ay plastic. Hindi po. Oh? Yan. Hindi po yan, mga kaantingero. Kulay green. Pagka pinagsama mo po itong tatlo na ito, alam mo na ang mangyayari, mga kaantingero. Yan. Yung mga gustong magtangan po, mga kababayan dyan, mga idol, eh, paki-message na lang po sa akin. Ito po ay sa negosyo. Halos lahat po ito ay dala niya. Kahit po wala po itong dalawa. Pagka ito naman na pinagsama mo, mas okay. Pagka ito naman yung pinagsama mo, ay 100% po sa karisma. Pagka ito naman ang pinagsama mo, nako, baka ewan ko lang po kung ano po yung kwan. Basta alam nyo nang ibig kong sabihin. Mga kaantingero dyan, good evening po sa inyo. Pinakita ko at pinamahagi ko lang po sa inyo itong <clears throat> mga gamit ko na legit. Paki-subscribe and like and share na lang, mga kababayan, mga idol. Edison Mariano alias MAO ng Igorot. Good evening po sa inyo. Ingat po kayo lagi dyan.